Sa mga guys, sa mga langga, ito yung aking niluto. Ito, may tamar tayo na tinapay. Tapos cheese na tinapay, may kubos, may full, kalderitang kambing, shawarma soft, tapos yung ating uh, sa ano to, cheese, sweet tamar, cheese, ano, kubos and kubos. So ngayon mukaon na taning mga langga. Dali na. Ito mga langga, mga una ta. Tikman sa man ako ni. Yung niluto ko may sabaw kanina. Maanghang. Tapos itong kubos. Ito tayo ngayon sa kambing. Ayan oh. Ato na ning kamuton. Ato na ning ano. Sus, Ginoo ko. Grabe oh. Dala nga. Mm. Ang sarap. Ang sarap ng kalderitang kambing. Grabe ang lambot ng ano. Ang lambot ng ano ito? Mm. Ang sarap talaga. Sobra. Halos parte na ng kubos. Ayaw magkanin. Mag ay, ito, mabigat pa itong kubos. Mabusog kayo. Ang bigat kayo ng kubos. Mm. Diba? Ang dami ko. Grabe ang sarap. Mm. Bukas ulit. Luto tayo ng ganyan. Hanggang maubos. Ito naman yung cheese na sambusa. Mm-hmm. Daming pagkain pag Ramadan. Grabe. Ang laman nito ay cheese, tapos lagyan ko ng condense. Ang sarap din nito kasi maalat-alat na matamis. Diba? Masarap. Mm-hmm. Ito dito tayo sa kaldereta. Naiwan pala sa akin, puro buto. <laughs> Puro buto. Mm-hmm. Pero masarap yung sabaw, ha? Ay, nako. Salamat talaga. Pag Ramadan, busog ka. Mm-hmm. Nakakain ko yung ano? Nakain yung sili. Dito hindi uso dito ang kanin. Mm-hmm. Diba? Puro pala ito. <laughs> Puro pala ito buto yung naiwan sa akin. Puro uya. Puro buto.
Ito na ako. May binigay namin ng kapitbahay namin ito. Yung pool. Ay, mapatikman ko nga ito. Ang tawag nito ay pool. Tikman ko ha. Malasa. Iba talaga lasa. Mm-hmm. Ikakain itong ano, yung kambing. Masarap itong kambing. Mm-hmm. Wala, puro buto na lang ano sila. Nanilok na lang ko ano. Mm. Grabe, ang sarap talaga ng pagka, ano, ang pagkaluto ko. Mm-hmm. Ano na lang, pahit-pahiran na lang natin itong sabaw. May sabaw pa siya, sayang kasi. Ayan o. Ayan o, sayang. Hmm? Hmm. Diba? Ang laking sayang ito. Maanghang siya. Hmm. Ay, wala na. Wala na talaga masaid. Wala na. Kaya mga langga, salamat sa inyo lahat sa panonood nyo ng aking video. Salamat!